Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay troubleshooting kung bakit ayaw gumana ng idinagdag natin na ilaw. Kailangan pa munang i-on ang switch ng unang ilaw na pinagkuhaan natin ng supply. Pailawin natin. I-on natin ito. Ayaw gumana. I-on natin ang switch ng unang ilaw. Ito yung pinagkuhaan ng supply. Umilaw siya. Pailawin natin ito. Ayan, gumagana siya kapag naka-on ang unang switch. Pero pag pinatay mo dito, kasama siyang mamamatay. Hindi siya gagana. Kailangan munang i-on ang unang switch bago siya gumana. So ito yung ayusin natin. I-off muna natin ang circuit breaker, tapos titingnan natin kung ano ang problema dyan. I-demo muna natin yung wiring para mas lalong maintindihan. Ito yung supply natin, yung puti, neutral. Pumunta yan dito sa receptacle ng ilaw, tapos pumunta doon, supply dito, papunta rin sa receptacle ng ilaw sa pangalawa. Ito namang live, pumunta yan dito sa switch. Paglabas niya dito sa return, nakakunik na dito sa ilaw. Tapos dito nagkunik ng live, papunta dito, supply rin sa pangalawang switch. Tapos yung return papunta dyan. So ganyan yung tapping. Ngayon, ayusin natin. So tanggalin muna natin dito ang tape. Ito yung neutral natin, supply. Ito naman yung live. Tatanggalin natin dito itong supply na pumunta dito. Ito. Nandito ang supply niya. So tatanggalin natin ito. Ayan, ito yon. Ito ang supply dito sa pangalawang outlet, live. Ito naman ang neutral papunta dito. Ayan, dalawang wire siya. Itong supply natin, galing yan dito, circuit breaker. Itong live naman na supply, galing rin dito, circuit breaker. Ngayon, bakit ganon ang nangyari? Hindi siya gumagana kapag hindi naka-on ang switch dito. I-on natin uli ang circuit breaker at i-test natin kung ano yung pagkakaiba. Ayan. Ito dito, dalawa yung wire ng switch. Ito yung supply dito. Ito namang blue, papunta dyan, papunta sa receptacle, yan yung return. Ngayon, magkukunik tayo ng dagdag na ilaw. Ito yon. Ang neutral, dito nakakunik sa neutral. Tapos, ang live, ito ngayon ang nagka-problema kung saan natin ito ikukunik. Kanina, dito tayo nakakunik sa return ng switch. Ito.
Kaya ayaw gumana ng idinagdag natin na ilaw kapag hindi naka-on ang switch ng unang ilaw dito sa pinagkabitan natin ng supply. Ngayon, ililipat natin ito dito sa supply ng switch. Kasi kanina dito nakakonect sa return. Dito natin yan ikukunik. Yan. Live ito ha, mag-iingat tayo kung susubukan ninyo ito sa bahay. Pero mas maganda na wag na lang kung hindi kayo electrician. Ayan. Dito na tayo nakakonect sa supply. I-on natin yan. Gagana yan kahit naka-off dito ang switch. Ito, naka-off naman ito. Ayan o, naka-off yan. Yan ang on. Yan ang off. So, i-on natin ito. Gagana yan kahit naka-off dito ang switch. Ayan. So, ganun lang yung trouble kanina. Yung mali lang doon, itong supply na live dito nakakonect sa return ng switch. Dapat dito yan nakakonect. Kasi kapag naka-off ang switch, walang power itong return ng switch. Ang power nandito lang sa supply. Subukan natin. Ito yung supply natin. Ayan, may power. Naka-off ang switch. Tingnan natin ang return. Return ng switch. Ayan. Walang ilaw. I-on natin ang switch. Ayan. Merong ilaw na siya. So kapag naka-off ang switch, walang power ang return ng switch. Nandito lang sa supply. Ngayon, kung dito ka magkukunik ng supply mo dito sa idinagdag mo na ilaw, kung dito ka magkukunik ng supply sa return ng switch, walang power doon. Magkaka-power lang yan kapag naka-on ang switch. Ayan o. I-on natin dito. Oh. Pag naka-off dito ang switch sa una, wala rin yan diyan. Kasi wala ito dito power ito. Ayan, wala. Pag naka-on ang switch, magkaka-power yan. Ayan. So, ang return ng switch ito, hindi yan dapat kinakabitan ng supply papunta sa kabilang ilaw kung magdadagdag kayo ng ilaw. Dapat dito tayo magkukunik sa supply. Ito ang pinaka-importante sa pagwa-wiring. Itong return ng switch at saka yung supply. Ito yung supply, ito yung return. Pag nagkamali tayo dyan, ganun ang mangyayari. Yung idinagdag natin na ilaw, hindi gagana kapag naka-off ang switch dito. So, itatama natin yung wiring connection. Dito natin ito i-connect sa supply. I-off natin ang breaker. Kanina, itong supply dito yan nakakonect sa return. Ngayon, dito naman natin i-connect sa supply.
I-demo natin uli yung wiring. Ayan, yung neutral galing sa supply natin, pumunta yan dito sa receptacle. Tapos yung isang wire pumunta doon supply sa kabilang box, tapos pumasok rin dito sa receptacle. Ang live naman natin, ayan, pumunta yan dito sa switch supply. Ito. Tapos ang isang wire pumunta doon sa kabilang box, pumasok rin sa switch supply. Tapos yung return niya, papunta yan sa receptacle. Parehas lang yan dito. Yung return papunta rin sa receptacle. So, itest na natin ito kung nabago ba yung ginawa natin. So, i-on natin ang circuit breaker. I-on natin ito. Ito unahin natin. O, ayan, functional na siya. Kanina, hindi yan gumagana. Kailangan munang i-on ang unang switch dito bago siya gumana. Ngayon, functional na siya. Itong isa, oh. Oh. So, ganun lang guys kung paano mag-trouble ng mga ganong problema sa ilaw. So, hanggang dito na lang tong video. Sana po ay may natutunan kayo dito. Salamat sa pakikinig at panonood.